Ayan, mga 5 ml na po ito. Tayo ng, o maghahalo tayo ng ating molasses. This molasses is 2 kilograms, mga mama and sir. Then, ang tubig po natin ay nasa 20 liters po yan. Yan, may insekto. 20 liters po itong tubig natin. Fresh water po itong mga madam ko ha. Hindi po ano, hindi po chlorinated. Ayan. Very sticky po yung molasses natin mga madam ko. Ayan. Ayan, ganyan po siya mga madam oh, yung molasses natin. Dito sa amin, 80 pesos po ang per kilo nito. 40 pesos pala. So, 2 kilo yung binili ko. So, 80 pesos lahat. Ayan. Maglalagay tayo ng aerator dito para siyang hahalo ng ano natin. Okay. Ayan, meron ng aeration. Lalagyan natin yung ating molasses solution ng orobiotics natin. Ito yung ating nitrifying with odor fixing probiotics. Maglalagay tayo ng sa isang 20 ml, 20 liters na tubig, fresh water, maglalagay tayo ng mga 5 ml lang po na probiotics. Ayan, mga 5 ml na po ito. Tapos, pa-mix natin. Okay, so bukas pwede na natin itong gamitin. Ayan, yan mga madam kung paano po kami naghahalo ng molasses at saka ng probiotics. Ayan, 20 liters of fresh water and then 5 ml po na probiotics. Okay, so para mahalo siya ng maayos, lagyan natin siya ng aerator. Ayan mga mimasor. Yan lang muna. Bye!